Guys, kung nagbabalak kayong bumili ng Tecno Spark Go twenty fourteen, ay panoorin nyo muna to, baka i-consider nyo itong issue na to. May nakita akong issue sa cellphone na to na kahit mura siya at very affordable, ay pag-isipan nyo to at baka manghinayang kayo. Ayan, check natin ha. Yung nakita kong issue nito is naka dual speaker na siya, oo, dito at saka dito sa dito, dito, dito sa baba. Kaso lang kapag naka full volume siya, ayan, malakas siya, pero kapag hinawakan nyo, nagba-vibrate siya dito sa sa taas. Ayan o. Nanginginig yung kamay ko. Mafe-feel nyo yung vibration niya pati dito sa baba. Guma nanginginig yung kamay mo. Ayan. Nanginginig yung kamay ko dyan. Dito at dito rin sa taas. Kahit hina hinaan ko guys, kahit hinaan ko yung music, ayan, nagba-vibrate pa din siya dito sa likod, dito sa taas, sa may speaker niya. Kahit hinaan ko na yan, dito din sa baba. Kaya pag ginahawakan mo siya, oo, malakas nga pero abot dito sa likod, dito ang inig. Dito. Ayan, nanginginig siya. Ayan, nanginginig siya guys pag ginahawakan mo. Ayan, kung okay lang sa inyo, kung okay lang sa inyo na nagpi-play kayo ng music, nanginginig yung kamay nyo, or nag-scroll kayo ng Facebook, nanginginig habang um, tumitingin kayo sa video. Ayan, nasa sa inyo na yan. Pero in fairness guys, maganda naman siya for gaming, for backup. Yan, napakaganda, tingnan nyo. Ayan. At saka kinaganda din dito guys is ano na siya, um, expanded na yung virtual RAM niya. Tingnan nyo dito sa ano, sa about phone niya. Ayan. Um, about phone. Tingnan natin yan. Ayan. Ayan, naka ano na siya. Naka Android thirteen na siya. So, tapos four expanded four. So eight gig na siya. At one twenty-eight gig RAM na. So mura na siya.
Para sa three thousand plus na cellphone. Saka yun lang yung nakita kong issue guys. Kung okay lang yan sa inyo ay nasa sa inyo na yan. Pero yun yung nakita kong major downfall niya o issue niya. Yan guys. Kung nagustuhan nyo to or kung gusto nyo pa ng update about sa Tecno issue, uh, Technophones issue, mag-comment lang kayo guys at i-subscribe nyo. Don't forget to like this video. Ayan. See you next video guys.